Hello guys! Ang topic naman natin today is yung mga legal consequences or pananagutan ng isang empleyado ng isang pribadong kumpanya kapag nag-AWOL or nag-absent without leave ito without valid reason. So bago tayo mag-umpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin namin sagutin ang bawat tanong. So tatalakayin po natin ngayon ang mga common concerns ng isang empleyado na nag-AWOL, particular na sa mga legal consequences nito. So number one concern po ng isang empleyado is pwede ba kayong makulong kapag nag-AWOL kayo? As a general rule po, hindi po kayo makukulong dahil in the nature of breach of contract lamang po ang AWOL, which is a civil action. So wala pong kulong dito. So ano po yung pwedeng ikaso ng employer? So ang pwede lamang pong ikaso ng employer sa inyo is civil action on the ground of breach of contract, especially if may mga kontrata kayong pinirmahan during orientation. So in short, nanghihingi lang sila ng damages or danyos sa korte para bayaran mo sila sa perwisyo na naidulot ng pag-awol mo sa kumpanya nila. Pero realistically, sobrang bihira lang po ang mga employer na naghabol sa employee nila if simple AWOL or breach of contract lang naman po ang kaso. Dahil madalas ayaw na nilang magsayang ng oras at financial resources in bringing the matter in court. Classic example na lang po is yung mga nagwo-work sa call center or BPO industry. Ang dami pong nag-aawol dyan sa kanila. Pero hindi naman nakukulong or hindi naman nakakasuhan ng breach of contract dahil hindi naman naghahabol yung kumpanya. Yun nga lang, syempre, nagkakaroon na sila ng bad record. Pero as an exception to the general rule po, pwede po kayong kasuhan ng criminal case or pwede po kayong ipakulong if hindi lang po kayo basta-basta nag-awol. But nag-commit din po kayo ng krimen against sa company. Example, meron ng pagnanakaw, pagpatay, panloloko or swindling or estafa, arson or may sinunog or sinira yung premises ng kumpanya, then maaari na po kayong makulong at makasuhan ng criminal action. Entitled pa rin ba sa separation pay ang employee, especially if sobrang tagal na nito sa service ng kumpanya? Again, as a general rule po, hindi po entitled ang employee sa separation pay kasi yung termination po ng employment nito is due to the fault of the employee because nag-awol ito. And yung pag-awol po kasi is one of the just causes wherein the employer can validly terminate the employment ng employee without having to pay the separation pay. However, may mga few instances decided by the Supreme Court kung saan entitled pa rin si employee sa separation pay.
Despite fault niya naman kung bakit siya na-terminate. However, these few instances po is only based on exceptional circumstances. Yung tipong may compelling reason talaga bakit kailangang ibigay pa rin yung separation pay. Example, hindi naman totally fault ni employee bakit ito nag-AWOL. Or ilang dekada ng empleyado si employee at wala itong any record of bad behavior except yung pag-AWOL. Or nagkaroon ng sakit si employee kaya nag-AWOL at malaking influence sa pagkakaroon niya ng sakit yung work environment ng employer. So in the interest of justice and human consideration, minsan binibigyan pa rin ng separation pay si employee kahit nag-AWOL ito. Ano ang mangyayari sa mga benefits like SSS, Pag-IBIG at PhilHealth? Since nag-AWOL na po kayo at nag-decide na yung employer na i-terminate yung employment ninyo after complying sa proper procedure or due process required under the Labor Code, then maaapektuhan po yung mga benefits na makukuha po ninyo sa SSS, Pag-IBIG at PhilHealth. Since terminated na po kayo, wala nang obligation ang employer na maghulog ng inyong monthly contribution sa mga nabanggit na ahensya. So dapat i-inform po ninyo si SSS, Pag-IBIG at PhilHealth na terminated na po kayo sa current company ninyo. At para po ma-convert nila yung status ng membership ninyo as voluntary member kapag gusto nyo pa rin at willing pa rin naman kayong ipagpatuloy yung paghulog ng contribution para po ma-avail po ninyo yung mga certain benefits nila. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Para sa mga ibang katanungan or mga clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin po namin sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli!